Hello guys! Nice flower first. Pakita ko lang sa inyo guys yung aking biniling gamit kasi wala pa ako nun. May bago lang kasi ako naisipang itinda-tinda yung ice crumble. Medyo magastos lang talaga guys kapag wala pang gamit. Kaya, kaya kailangan bumili. Kasi nakakahiya naman yung manghihiram ka para sa isang mini negosyo. Ayan, bumili ako ng ice crusher at ayan, blender. Yung mixer kasi na gamit namin ay na-stuck. Medyo hindi gumagana maayos. Kaya kailangan talaga ng gamit. Ayan. Ito karagdagang ano lang naman to guys. Yung lagayan ng ice. Yung crush ice. Ang likot naman ni Mimi. Nagpapapansin. Hmm? Kakain ka rin ba ng ice crumble? <laughs> Ito yung ice crusher guys. Bagong bago pa. Hindi naman siya totally branded. Pero okay na yun. Kasi ay, karamihan ngayon out of stock. At ito naman yung aking blender. Ayan. Sana maging okay ang aking umpisahang mini negosyo. Scramble. Okay guys. Papakita ko sa inyo yung mga next na aking gagawin. Any suggestion po? Huwag naman munang bash. Kasi nag-uumpisa pa lang tayo. Kailangan pang matuto. Ayan. New crusher, ice crusher and blender. At ito yung aking pinamiling kailangan ko sa paggawa ng ice crumble guys. Ito yung ingredients na binili ko. Hindi naman siya sponsor. Kaya lang ito yung madalas na nakikita kong ginagamit nila. Kumbaga sa ano kasi kompleto na yan eh. Yan, sa measurement na lang ako magsusunod. Pero may ano na siya, may sangkap na. Ito yung mango flavor, chocolate, Ayan, O B and O B. Ito classic. Parang ice cream daw yun. At yung isa melon. Ayan. Ito naman yung aking marshmallow and sprinkles. Nakalimutan ko guys yung skim milk. Pero bumili na lang ako ng ibang klaseng powder milk. Ayun. At extra flavor. Yung meron pa akong gagawin mga kung ano-ano pa man. At may konting asin. Hindi naman to kasama dyan guys kasi okay na yan. Itong asin, bali ilalagay ko to sa kasama ng yelo para daw tumagal yung ice crumble na, yung ready mix na para ready to serve na din. At ito yung aking disposable na cups and spoon. Ayan. Ito yung pinakamahalaga para sa aking toppings, diba? Chocolate syrup. Ayan, mga extra kinailangan. Ayan guys. Makakapag-start na ako ng aking business. Give me luck guys. Help me some ideas. Don't bash me. Just help me. Okay? God bless you po and thanks for watching.